Hello guys and good morning po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon kay Sir Ricky. First time ko rin ma-meet sa personal, pero matagal na kami magkakilala sa pag-iibon. Ngayon nga po ay nandito tayo para mag-DNA ng mga kanyang ibon. Pero bago natin i-DNA kanyang mga ibon, lilibutin muna natin ang kanyang aviary dahil sa nakikita ko napakaraming high mute dito sa kanyang aviary. And at the same time, kung makikita nyo guys, etong mga size ng cages niya ay napakaganda ng size. Sir, anong size ng mga cages mo?
Aha. Hindi ko kabisado. <laughs>
Parang ano no, parang pang tail na no, pang SC pwede na rin no.
Yes, sir.
Kanino gawa to, sir?
Kay Jeff Bukal.
So ayun guys, so papakita ko sa inyo itong palibot or yung aviary setup ni Sir Ricky. Napakaganda. Nandito lang sa ano, kabila yung garahe niya. Tapos ayun yung bahay niya. So yung mga ibon niya is nandito lahat. Kung makikita nyo, ideal talaga yung ano, yung setup ng kanyang aviary. Maya-maya lang ay lumabas lang po si Sir Ricky. Tatanungin po natin siya kung ano yung mga nakaset niya na ibon dito. Pero sa nakikita ko guys, marami din siya nakaset. Ayan, mga aqua, opa, mga biodan, ayan, mga danfallow, ayan, mga usually binibreed natin, lalong-lalo na yung mga kilalang breeder sa larangan ng pag-iibon. Sir, matanong ko lang, ano po yung mga nakaset nyo na ano dito? Mga pinopokus nyo na project ngayong 2024?
Actually, nakaset ko ngayon is yung project of Aquadan.
Opa Aquadan, ayan, ha? Halos lahat ng mga breeder, no, nagpo-focus sa Aquadan.
So bago yung may mga nakaset ako mga 8 pairs na
8 pairs ng Project Aquadan. Maliban sa mga Aquadan, sir, ano pa ba yung mga project natin na tinatago natin?
mga
<laughs>
Aquadan lang sir, at saka ano, Faded.
Pale Faded, no? Ayan, mga B1.
Ito yung mga Papa DNA ko.
Ito guys, yung Papa DNA ni Sir Ricky, maya-maya lang po ay hulihin niya. Pero tulad po na sabi ko, ay makikipagkwentuhan muna tayo kahit ilang minuto lang kay Sir Ricky. Napansin ko sir, napakaganda ng ano, tingnan nyo guys oh. Napakaganda ng mga Belgium line personata ni Sir Ricky. Mga Belgium to sir o ano?
Yes sir, Belgium line.
Di ba maraming klase na ano, variety ng
Belgium, sabi sir, Belgium. <laughs>
mga personata. Pero pagkasabi ni Sir Ricky, ayan, nakagulay day sila ngayon, malunggay. Grabe, napakasolid ng mga ibon ni Sir Ricky.
Ayan, oh. Puro mga Belgium line to. Pagdating sa Belgium line, sir, ano, kumusta naman yung market sa kanila?
Sa market sir, sa Belgium Blend, okay lang. For ano lang kasi ako, eh, hobbyist. Kaya balak kong tawag doon. Yung mga Belgium line talaga, gagawa ako ng malaking cage na pure Belgium lines lang.
Ah, pang colony, no? Ayan, parang si ano, yung sa may kaibigan natin tiga Bataan, naka-colony, sir, siguro mga ganito kalaki sa aviary mo, sama-sama lahat sila dyan na ano, na mga personata, tapos nakadikit lang sa isang pader, yung mga nest box niya, bahala na kung sino magpares natural pairing kasi isa lang naman lalabas eh, mga lalo na kung sama-sama sila, mga pure lines, yung mga personata mo is walang tapon talaga.
Colony. Lalagay ko sa farm.
Pero dito sir, may napansin ako, parang kakaiba tong ibon mo na to.
Yes, sir.
Eh.
Hanggang ngayon, sir, hindi ko alam kung
Ayan sir, anong ID nito sir?
yung iba, palit. Yung iba naman, <laughs>
Ibig sabihin sir, palid ano to, red eye siya.
nung bata, hindi na masyado.
Pero ngayon,
Pero kung ilawan mo, sabi nila, actually meron din akong pasisiw niyan eh.
ayan siya guys oh, ibang klaseng pagka-personata niya, yung hindi yung mask niya, hindi siya black sir, no?
Oh, hindi sir.
Parang ma-red-red na kulay brown ba? Tapos yung pair niya, pasensya na po kayo, medyo against the light yung camera natin. Ayan siya, napakaganda. Tulad po na sabi mo sir, wala pang ano, specific na identification itong ibon na to.
Yung iba sir, merong sinasabi, pero until proven ako, hindi ko pa,
Sa mga kaibigan natin ibang bansa, anong ano nila?
Yung iba, dominant jade, yung iba, pallid, eh,
Dominant jade. Pag palid to sir, pagkakaalam ko sa palid is sex link yung ano nila, mode of inheritance.
yes sir.
So,
Actually, sir, sex link, dahil hen siya, nagpo-produce siya ng ano, ng mga split, pagkaka.
split yung mga kak, no? Ayan, napakaganda ng ano.
Ito, split to. Nag-produce na rin ng ganyan. Yung anak nila is napunta dun sa kaibigan ko.
Pero sa ngayon sir, anong ID mo sa kanya? Wala pang final, no?
Wala. Personata. <laughs>
Meron ako nakitang isang ganito. So ngayon, ngayon ko lang ipinakita sa video dahil bago lang ako sa pag-vlog, sir. Meron ako nakitang ganito kay Sir Mdu.
Yes sir. Actually, galing din sa kanya yan. Ay, hindi. Sabay kami nakakuha ng ganyan. So, pero mabilis lang siya nakapag-produce.
Pero nung kinuha niyo sir sa isang ano, sa isang kaibigan natin na buyer, dineclare niya na ganyan ano, ang ilalabas o swerte lang?
Declare niya, sir. Pero yun nga, wala pa silang definite na mutation. Ewan ko sa ibang mga nagbe-birds. Siguro sila, mas yung pag-study nila sa mga ganyang birds, medyo malalim. Kaya yung sa amin na is hobby lang. Kaya,
Oo, hindi nyo sinasaliksik eh, no?
yes sir, yes sir.
Pero tulad na sabi ko guys, napakaganda ng ibon na to. Pagkakaalam ko dito sa Capas, ewan ko lang ha, ikaw at si Sir M doon lang yata ang meron nito. Yeah.
Yes sir.
Dito sa isang side mo na sir, ano itong mga nakaset na to?
Ito sir, yung mga project Aquadan. Ito.
Aquadan, ayan, napakaraming project Aquadan ni Sir Ricky.
Ito.
Guys, so talagang na-amaze ako sa mga size ng cages ni Sir Ricky.
Ito.
First time kong makakita ng ganitong klaseng cage. Actually, hindi first time. Pero pagdating sa mga African lovebird, usually ganito yung ginagamit nila, by 24, by 30. Pero kay Sir Ricky, siguro mga to, yung taas, yung
Parang 18, 18, 24, 36, parang ganyan.
36, no? Kaya pala yung poop tray niya, sir, is dalawa, no?
Yes sir.
Kasi normally, pag 30, isang piraso lang yung poop tray niya. Tapos yung sunod naman na size is 24. Ayan, napakalinis ng aviary ni Sir Ricky. Ayan, maya-maya lang guys, ay huli na po ni Sir Ricky yung mga ipapa-DNA niya. So ayun guys, no, tinitignan muna ni Sir Ricky yung mga ipapa-DNA niya dito sa hard copy niya sa record book niya na to, para kahit papano is talagang malaman po natin kung ano yung identification ng mga ibon na i-DNA natin. Pero habang hinihintay natin siya guys, eto, pinagtimpla muna ako ng kape ni Sir Ricky. Sir Ricky, salamat sa pakape mo ah. <laughs> Ayan. Ayan, so ayan si Sir Ricky. Hinuhuli niya yung mga ibon. Siguro papahuli muna natin lahat sa kanila para kahit papano is minsan na naman po yung paghawak natin sa kanila at hindi naman po masyadong may stress etong mga ibon na ipapa-DNA niya. Ayan sir, pagdating sa pina-project mo, nasabi mo na na puro aqua dan yung mga pina-project mo dito. Pagdating sa homozygote sir, ano yung pagkakaalam mo bilang isang breeder?
Yun nga sir, kailangan B1 at saka B2. Yung pairing.
Yung parisan mo.
Yes sir.
Ibig sabihin sir, yung aqua meron tatlong klase, no? B1, B2, tsaka yung homozygote na tinatawag nila, no?
Masay.
Pero sa personal sir, sa phenotype nila is magkakaiba talaga sila.
Pero, Sabi sir.
Sabagay, no? Ito, kung makikita nyo guys, ayun nandito sa kabilang carrier is B2 na to, no? Tapos yung ano naman niya is katabi niya is B1.
Yes sir.
So, malaki talaga yung pagkakaiba nila sa phenotype. Pero hindi pa tayo nakakita ng personal na homozygote na na aqua. Sana, ito, natanong ko nga si sir kung meron daw siyang project sa sa mga homozygote. Dati daw ay meron. Buti sir, hindi mo tinuloy yung project mo na homozygote.
Mas gusto ng mga kaibigan sir eh. Kaya,
Mas maganda sa no, fast moving sa market.
<laughs> nauna na sila. Kaya, mga tropa naman.
Eh, nauna na sila.
Kaya okay lang.
Pero napakabilis ng ano sir, no? Napakabilis ng paglobo ng mga ano, mga aqua mutation na to.
Yes, sir. Kasi nga,
Kasi ano sila, recessive, no? Meron ako natanong sir, isang tropa rin, gusto ko lang i-clarify sa'yo kasi iba yung ano niya, iba yung kumbaga pananaw niya. Etong aqua na to, pag binangga mo sa green series to, yung mga anak niya na green, anong declaration mo?
Never pa ako nagkaganong parisan, sir, kasi sabi nga na pagka pinares yung aqua sa green, so mag-split lang siya. So, it's a waste of time para sa akin. Anyway, meron naman ako mga ibang kulay kaya hindi ako nag-pair ng aqua by green.
Kung meron din choice, no?
Yes, sir. Pero sabi nila, pagka pinares sa green, mag-split daw.
Dahil ano, parang par blue lang sila, mga partial ano, mga partial blue.
Yes, sir.
Pero meron din ako narinig sir, mga ibang kanya-kanyang ano eh, kanya-kanyang paniniwala eh. Yung ibang tropa tulad mo, split din sa green. Tapos yung iba naman is possible lang kasi parang natatakot sila pag bumuga, once na hindi naglabas ng aqua, is sigurado babalikan ng buyer.
Visual.
Alam mo naman dito sa atin.
Oo nga.
Ayan. Maraming marites, joke lang sir. <laughs>
Kaya, just to be sure, hindi ako nagpares ng aqua to green.
Kung meron din sir, sa bagay sir, sa nakikita ko sa inyo, halos mga blue series na yung mga nakaset dito. Wala akong nakikitang green. Ayun, isa lang yata yung ano.
Back to back green, sir, na split to split dan.
Yan, meron siyang ano doon, green.
Meron, sir.
Yellow face sir.
Wala pa, sir, pero nagpa-plano. <laughs> Hopefully by this month.
Yan, good luck sa iyo sir, no? Talagang si Sir Ricky ay hobbyist lang talaga kasi nakikita nyo guys at sa mga kaibigan po natin nag-iibon dyan, talagang napakasarap mag-ibon sir, no?
Yes, sir.
Anong pakiramdam ng isang mag-iibon sir?
Medyo fulfilling pagka yung project mo, sir, is nailabas mo ng maayos.
Oo, napakasarap sa pakiramdam, no sir?
And sir, kasi yung mga parisan ko, split to visual dan. As you know naman kasi yung danhen na visual, hindi siya nagpo-produce. So, yung mga hindi ko visual dan,
Mostly, no sir, sa mga danhen.
eh wala, ito sir, yung mga possible dance ko, napupunta sa mga tropa. Kasi nga, maliit lang yung aviary ko, parang sayang yung space kung ikikip ko pa sila. So, napupunta sa mga tropa.
Oo. Napupunta na sa mga tropa. Ayan guys, no, kung di nyo maitatanong, dito tayo sa bayan ng Capas ngayon. Bayan ng ano, yun nga, Capas. Meron community sila sir, ano, sila Sir Ricky, yung CBB ba sir?
Yes, sir. Capas Bird Body.
Capas Bird Body, ay ni-attach ko po dito sa screen yung ano, yung grupo nila para po sa mga gustong mag-inquire or mag-visit dito sa kanyang aviary. Saan ka pwedeng kontakin sir ng mga viewers natin?
Ah, Yung personal number ko na lang, sir.
Ayan, yung personal number niya. I-ano natin, i-attach natin dito. Maya-maya lang po ay mag-i-start na tayong mag-DNA ng mga ibon ni Sir Ricky. So ayun guys, no, natapos na tayong nakipagkwentuhan kay Sir Ricky about dito po sa mga ibon niya. Ngayon naman po ay mag-i-start na tayong mag-DNA dito sa mga kinuha niyang ibon. Ayan, kung makikita nyo guys, halos mga aqua opa yung ipapa-DNA niya. Tapos meron akong nakikitang isang ano dito. Ayan, dan fallow. Pero sabi nga ni Sir Ricky na sana magkak itong opa dan fallow na to para kahit papano is magamit naman niya sa breeding. At ito namang ano, mga aqua is pinapalanangin ni Sir kak yata or hen, hindi ako sure. Kaya good luck sa kanya. Sana mangyari yung mga inaasahan niya na gender dito sa mga ipapa-DNA na ibon. So ilang guys, no, ilang minuto lang po ang nakalipas. Ayan, wala nang laman yung mga ano. Ito ang carrier box ni Sir Ricky. Natapos na po tayo magpa-DNA. Ayan si Sir Ricky. Sir Ricky, maraming maraming salamat sa tiwala mo sa pagpapa-DNA.
Thank you, sir. Thank you.
At syempre guys, maraming maraming salamat din po sa patuloy na suporta nyo sa ating channel. Sa mga gusto po pala magpa-DNA ay attach ko po muli dito sa screen yung Facebook account ko para po sa mga gusto magpa-DNA ay PM nyo lang po ako at i-schedule po natin yung pagpapa-DNA dyan sa location nyo. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!